Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa kanyang mahabang Instagram post, inamin ni Janella Salvador na sumailalim siya sa liposuction. Ipinangako raw niya sa kanyang sarili na habang ipinagbubuntis niya si Baby Jude ay ibabalik niya ang kanyang self-care at self-love. Si Baby Jude ay anak ni Janella kay Markus Paterson na isinilang niya noong October 2020. Ani Janella, nag-gain daw siya ng 40 pounds pagkapanganak, bagay na karaniwan lang daw. Pero nasasagwaan daw siya sa tuwing humaharap siya sa salamin. Nawala raw kasi ang vanity sa pagkatao niya. Ayaw naman daw niyang sumubok sa crash diet o paraan ng pagpapapayat ng hindi healthy. Aware daw si Janella na bilang nasa showbiz ay mahalagang pagtuunan ng pansin ang itsura o looks. Pagkatapos daw ng ilang muni-muni at pakikipag-usap kay Dra. Vicky Belo ay napapayag na rin si Janella na sumailalim sa liposuction. Nais ibahagi ni Janella ang mensahe tungkol sa self-love, na hindi raw porke nakatuon ang iyong pansin sa pangangalaga ng pamilya ay ibig sabihin na kalilimutan mo na ring bigyan ng pagpapahalaga ang iyong sarili. Anong masasabi mo sa balitang ito?